Welcome to the world of rhythm.
Graduate po ako ng physical therapy. Graduate po sa U P, University of Perpetual. University of Perpetual. The mere fact na nag-physical therapy po ako ay gusto kong mag-abroad. Kung maalala niyo ho, noong nineteen nineties, hindi man ho sa abroad ng P T, tama? Nag-P T ako. Bakit? Sabi ng ate ko, dahil hindi man sa abroad, malay ko ba ng P T? Basta sabi sa akin, mag-P T ka. Nag-P T ako. Hindi ko alam kung anong P T. Nalaman ko ang P T nung fifth year na ako. Alam niyo ang P T? Tagamasahe na matatanda. Tagamasahe na matatanda. Tagamasahe na matatanda. Tagamasahe na matatanda. Taga-bitbit ng mga pana, mga, mga pilay. Ang mga kausap ko, Manong, kumusta ka na? Eto, ito. Mga stroke, lakad ko kayo. Dahan-dahan lang eh. <laughs> Wala na ako magagawa. Nandun na ako eh. Graduating na ako eh. Titinapos ko na. O, graduate na ako. Ito problema ko. Pag graduate ko, hindi na in demand. Tapos na. Nursing naman daw ang in demand. Nursing naman daw ang in demand. Eh, nakakainis. Araw ka ng araw. Pag tapos na, nurse naman. Sana nag-nurse na lang ako. Sana nag-nurse na lang ako. Sana nag-nurse na lang ako. Malay ko ba ng P T? Hindi ko alam kung anong P T. Alam niyo ang P T? Tagamasahe na matatanda. Ba't parang wala kayong kabuhay-buhay kausap?